Nanay Lily Galinzuga, ito po ang kinakasama ni Rolando Lumapaz. Ito ho yung kasama ng uh, mga tripulante sa fishing boat na Akio na naharap po sa disgrasya nito ho lamang nagdaan na weekend at uh, matindi po ang pinsalang tinamo ni Tatay Rolando. Kaya atin po lamang siyang kausapin para kumustahin po ang ating kababayan na biktima po nitong trahedyang ito. Uh, Nanay Lily, maganda umaga po.
Magandang umaga din po, Sir TedFailon.
Opo, opo. Um, kumusta po ngayon si tatay? Siya ho ba ay uh, nasa I C U pa rin?
Opo, sir. Critical po po rin po sila ngayon po, sir. Under observation pa po.
Ano po ang sabi po ng mga doktor?
Yun lang naman po ang sinabi nila, critical po, kailangan muna sila i-monitor doon sa I C U po. Kasi po sa sobrang pinsala po ng asawa ko, grabe po, sir. Napakagrabe.
Opo, opo. Na.
Kahit ako umuwi na lang po ako dito sa bahay kasi hindi ko kaya tingnan ang asawa ko po.
Mm. Opo, opo. Mm-mm.
Nangina na po ako.
Naunawaan po namin, nanay, no? Kasi nga nakita ko rin po yung kanyang larawan kung gaano po ka, ano, no?
Opo.
Kung, kung gaano ko ka, ka, kadami, no? Yung kanyang sunog. Um, Opo, opo.
Opo.
Ah, nanay, si, si tatay ho ba inyo pang nakausap bago siya madala uh, po sa I C U?
Opo naman po. Kumakain naman siya. Nakakausap ko naman siya.
Mm-mm, mm-mm. Opo.
Tapos po,
Mm-mm. Pagkatapos po, opo.
naikwento, naikwento niya po sa akin kung ano ang nangyayari po.
Opo. Ano po ang kwento po sa inyo ni tatay kung eh, mamarapatin po ninyo, Nanay Lily?
Eh,
Oo.
yun po kasi, ini-start po daw yung makina ng bangka po. Una at pangalawa, hindi po umandar nung pangatlo at tama naman po yung asawa ko lumapit doon banda sa may makina para kunin niya po yung sombrero niya. Nung sumabog na po, yung impact lahat ng apoy na punta sa kanya.
Mm-mm.
At nung nag-apoy ng katawan niya, tumalon na lang po siya sa dagat po. Yun lang po ang kinuwento niya sa akin.
Mm-mm. Tumalon sa dagat nung uh, siya po ay nasusunog na.
Opo, opo.
Opo, opo. Sumabog nga daw po, no? Uh, yung makina.
Opo.
Mm-mm.
Opo.
Oo. Ah, naikwento niya ho ba kung uh, paano siya nasagip?
Nasagip po siya nung time na lumapit na po yung Coast Guard Philippine po natin.
Mm-mm, mm-mm.
Pero tinitingnan lang po sila ng Chinese Coast Guard po.
Mm-mm.
Buti na lang dumating yung Philippine Coast Guard natin at yun po ang nagsaklolo sa kanila po. Hindi po totoong sumigaw yung Chinese po na tulungan sila. Hindi po yun totoo.
Opo, opo. At uh, yung nga po, no, itong mga Philippine uh, Coast Guard po ang sumaklolo sa inyo pong mister at sa lahat ng mga...
Opo, napakaraming salamat po sa kanila.
Mm.
Kundi dahil sa kanila, hindi naliligtas ang asawa ko.
<clears throat> Opo, opo. Ah, baka pe pwedeng uh, uminom ho tayo ng tubig, Nanay Lily, ha? Opo, opo.
Okay, okay lang po ako, sir.
Opo, opo. I- il- il-
Okay lang po ako. Kinakaya ko po ang lahat para sa asawa ko po.
ilan taon na ho kayo, Nanay?
Ako po ay fifty-five, si Rolando po ay fifty-three po.
Opo, opo. Ah, Nanay Lily, meron ho ba kayo mga pinag-aaral pang anak?
Wala naman po kasi po kami ay live-in partner lang po within eleven years po. Well, iba po yung anak niya sa sa inyong unang asawa, iba po yung sa akin. Pero kami wala po.
Mm-mm, mm. Opo, opo. Sa ngayon, sa ngayon ho, sino po ang inyong kasama sa bahay?
Pero wala po, meron po akong kaibigan na sinasamahan ako dito. Nangungupahan lang po kami.
Mm-mm. At ang inyo pong kabuhayan, tangi lang po ito pangingisda po ni Tatay Rolando.
Ako po, wala akong kabuhayan bukod tangin yung asawa ko kasi po kailan lang po ako nag-mild stroke po.
Mm, opo. So, kailangan niyo rin po ng gamutan.
Okay naman naman po ako, kakayanin ko lang po para sa asawa ko.
Mm.
Gusto ko lang po sa Ted Failon na manghingi ng tulong para sa asawa ko at madugtungan niyo po yung buhay niya.
Opo, opo.
Kasi po, bukod tangi tumutulong yung may-ari ng bangka pero hindi naman po talaga sila kasalukuyang may kaya sa buhay.
Opo, opo.
Pero nagpapasalamat pa rin po kami na tumutulong po yung may-ari ng bangka po.
Mm. Opo.
So ngayon po, Sir Ted Failon, nangangailangan po sila ng fifteen thousand bawat isa para sa gamot po.
Opo. fifteen thousand ka ninyo ang...
Sa kanila.
Uh, opo, opo, opo.
<laughs> Bawat isa sa kanila yung isa pong nasunog. Paano saan namin kukunin yun? Ngayon po, sila.
Opo, uh, Nanay Lily, Nanay. Opo, san- sandali lang, sandali lang po.
Opo.
Ah. Hinga po tayo muna ng malalim. Meron ba kayong tu- meron ba kayong kasama diyan?
Okay.
Inom kayong tubig, Nanay?
Meron po, meron po. Okay po, yun po.
Opo, in- in- inom ho muna kayong tubig po para mas maintindihan po natin tong ating pong usapan, ha?
Oh, sige po, sige po.
Opo, opo, opo. Para lang ho namin maintindihan. Nauunawaan po namin ang inyo pong uh, emosyon at damdamin nga dito dahil sa kalunos-lunos nung inabot nga po ng inyong mister.
Opo.
Opo, opo, sige.
Opo.
Opo, sige. So, uh, nanay ka ninyo, uh, kasi po dahil nga sunog na sunog siya, eh, antibiotic po ang kakailanganin niyan. Ano ho? Uh, kasi mahirap ma- ma-impeksyon, yan pong mga uh, ganyan pong uri po ng injury. Ano po yung sinasabi niyong fifteen thousand?
Yun po ang hindi ko po alam kasi yun po ang pinupusid ngayon sa amin ng may-ari ng bangka po kasi para maghilom agad yung gamot po o yung sugat po nila kasi third degree po yung sunog ng balat nila po.
Mm. <clears throat> Mm-mm. Opo.
Tapos Ngayon pa samantala, yun lang pong ointment, pinupunasan sila every six hours po. Kailangan hindi matutuyuan.
Opo, opo, opo. Kailangan nung sa, yung, yung pangangailangan na gamot, no? Oo.
Opo, yun lang po.
Oo.
At saka po, hirap na rin po kami tulad ngayon po. Hindi ko ikakahiya sa inyo. May bayarin ako dito sa bahay, saka tubig, ilaw. Saan ko pupulutin po yan?
Mm. Opo, opo. Ah, nanay, uh, yun ho may may-ari ng barko, nakapag-abot na po ng tulong?
Sobra na po naabot nila kung tutusin po na po.
<clears throat> Mm.
Naghirap na rin po sila. Hindi naman po nila kami pinababayaan.
Opo, opo.
Pilit po nila tinulungan ng aming asawa ko sa kanyang operator po.
Mm, opo. Ah, Nanay Lily, ang gobyerno ho ba may naiabot na rin pong tulong ngayon?
Wala pa po sa kalusuko, kasalukuyan po ngayon, wala pa po. Kundi yung may-ari lang ng bangka po. Wala pa naman po tumatawag sa amin.
Opo, opo. Mm, mm. Sige po. Ah, sa, sa ngayon po, ano ang unang-unang kailangan ni tatay para ho sa kanyang pagpapagamot?
Mga gamot po, mga gamot po.
Mm, okay, sige po.
At saka yung sinabi, fifteen thousand, hindi ko alam kung ano po yun, aalamin ko muna po.
Mm, o sige. Sa, sa ngayon po, nanay, uh, hindi ho pe pwedeng puntahan si tatay kasi baka ma-infeksyon. Yun ho ba sabi ng doktor?
Opo, hindi naman po kami nakakalapit doon sa...
Opo, opo. Mm, mm, ganun po yun, ano ho?
Ay, iyo po.
Kapag ho ganyan po ang, uh, ang ganyan po ang pinsala, ipinagbabawal po na lapitan siya ng mga na, manggagaling sa labas kasi po delikado sa infeksyon yung kanyang mga sugat.
Opo.
Ganyan po yan talaga.
O, opo, opo.
At opo, opo. At uh, matagal-tagal pong gamutan niya, nanay, naintindihan po natin.
Opo, paano nga po yung buhay namin ngayon tulad ko po.
Opo. Mm, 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 mm.
Nangupahan lang ako, saan ko kukunin?
Opo, opo. Naintindihan po natin, nanay. May tanong ka ba, Chacha? Oo.
Yes, Ate Marlie, opo.
Oo. Mm, sige.
Yes
Oo.
Mm.
po.
Gaano na po katagal na mangingisda ito pong si Tatay Rolando?
Simulang hindi pa po kami nagkakilala sa Ginsan pa lang po, mangingisda na po siya. Yun lang po talaga ang kaya
Opo.
Sa GenSan, kanyo?
niyang hanap buhay.
Sa GenSan po, nanay?
Opo, opo.
Mm. At ito pong ah, mga kasama niyo po doon sa bangka, taga dyan lang din po sa lugar ninyo lahat?
Opo. Opo, kalapandayan sila po. Kami kalapakuan.
Oo, pasen
Kalilipat lang namin dito.
Opo, pasensya na po kayo at tatanungin ko lang din po, kamusta po yung ah, sitwasyon nitong ibang mga ah, mangingisda na kasama po nitong asawa ninyo? Nakausap niyo na po ba ang ilan sa kanila?
Hindi po kasi bukod tangi lang ang naghirap ngayon yung operator at saka yung asawa ko, yung anin naman po, okay naman po sila.
Mm-mm.
Wala naman silang ano kasi po may, nasa malayo sila.
Mm-mm.
Kumbaga may service po silang maliit para mangisda din sa ibang lugar.
O
Kaya wala silang that time nangyari sa bangka po.
Opo.
Mm.
Dun po sa sinasabi niyo kanina na nagbigay na po ng unang tulong ang gobyerno na labinlimang libong piso, may binanggit po ba sila?
Wala daw yung gobyerno at Chacha.
Ah, yung pong, ah,
Wala pa po.
Mm-mm.
yung pong labinlimang libong piso na binabanggit niyo po kanina.
Para po sa gamot po nila, hindi ko lang matandaan kung anong gamot po yun para daw mabilis maghilom yung mga sugat nila.
Yun, yun daw ang kailangan nila, Chacha.
Yun ang kailangan po sa ngayon.
Napakamahal po.
Yun ang kailangan. Hindi po yun binigay ng
Opo, sa
Opo, opo.
gobyerno.
bawat isa sa kanila po.
Sige.
Opo, sa pakikipag-usap po sa inyo ng mga taga Coast Guard, meron po bang nabanggit kung magbibigay po ng tulong dito kay Tatay Rolando?
Ma'am, hindi ko po nakausap
Opo.
Okay po.
yung Coast Guard kasi kahapon ko lang po nang nalaman ang pangyayari ng asawa ko kung hindi niyo po ako tinawagan po.
Ah, opo. So nalaman niyo lang po sa pagtawag po namin?
Opo, saka lang po po talaga ako at that time.
Kahapon, opo, opo. Opo, opo.
Kaya nilakasan ko na lang yung loob ko para silipin ang asawa ko kahapon.
Mm, opo, opo. Opo. Mm, sige po. So Nanay, na, na, Nanay Lily, ah, taga-Subic ho ba, taga-Subic ho ba kayo mismo?
Opo. Hindi po. Ako po, ako ay taga Cebu. Yung asawa ko taga Davao.
Ah, okay. Kayo po, oo.
Actually, naninirahan kami before sa Cavite City. Sa Cavite po, Paliparan.
Opo. Opo, sa Paliparan sa Cavite.
Tapos lumipat kami dito. O, gawa ng mga kamag-anak niya.
Opo, opo. Mm. O, sige po. So talaga pong itong si tatay ay mangingisda at pagkatapos nga po, uh, siya, kinuha siya no, nitong uh, fishing boat na ito para maging bahagi ng kanilang ano, crew.
Opo.
Opo. O sige.
Siya po, po mismo po nag-apply po.
Opo, sige. Ganito po, Nanay Lily, ha. Oo, ganito po, Nanay Lily.
Opo.
Ganito, uh, uh, kami po ay makikipag-ugnayan kahit na po off the air lang ito sa D S W D na maaari po siguro makatulong no, sa mga pangangailangan nyo. Pero, uh, pero ganito po, magpapadala ho kami sa, ngayon, ngayong umagang ito, gagawa kami ng paraan kung paano makapagpapadala po ng fifteen thousand sa inyo.
Opo. Sige po.
Opo.
Meron po ako, Gcash lang po.
Opo, sige. So tatawagan po kayo ng aming staff po dito bilang tulong lang po ng aming himpilan. Ito ho ay hindi ho naman po kalakihan pero baka ho naman makatulong ho sa pang- pangangailangan ni tatay.
Sige po, ibibigay ko na lang po sa may-ari ng bangka po para sila po ang mag, ano niyan, bahala na po kung anong gamot niyo po pangangailangan.
Opo. Mm-mm, mm-mm, mm. Importante lang po kayo ho tumanggap ha, nanay? Oo, opo, o, mm, okay.
Okay po, okay po. Wala pong problema. Magiging honest po ako lang alang sa asawa ko po.
Opo, opo, opo. Pad, mm.
Kasi kailangan.
Mm-mm.
Sige po. So, ah, Nanay Lily.
<laughs> Opo.
Oo, ah, opo, na, naiintindihan po namin po ang inyong sitwasyon. Kaya nga po, ang, ah, kasi po, kaya nga kami nung isang araw pa tumawag, para nga din po namin malaman nga ang sitwasyon kasi baka ho may mga anak pa ho kayong ah, inaaruga, eh, yun din po ang ating concern.
Wala naman po.
Opo, opo. Sige. Sige po. So, na, na, Nanay Lily, oo. Ah, opo, baka din po nakikinig ngayon ang ilang pong mga taong gobyerno na maaari makatulong sa inyo.
Opo.
Ano po, maliban po lamang dito po sa amin pong maliit na maiaambag galing po sa ating mga tagapakinig na nakikinig nga ngayon at nagmamalasakit sa inyo.
Opo.
Baka ho meron kayong panawagan po sa kanila. Sige po.
Gusto ko lang po mananawagan sa mga taong maluwag po ang puso't mga may kabutihan po sa pakitulungan niyo naman po ang nangyari sa mga dalawang fisherman sa asawa ko sa operator po. Sana po sa tulong niyo madugtungan po ang buhay nila. Lalo na Senador Raffy Tulfo, kailangan ko po yung tulong niyo. Pakitawagan niyo po ako. <laughs>
Opo, ah, sige po. Na, Nanay Lily, opo.
Yan lang po.
<clears throat> Sige po, Nanay Lily. Oo, inom, inom, oh, in, inom kayong tubig ha.
Opo.
Opo, opo.
Opo, yun lang po. May gamot naman ako. Salamat po. Maraming, maraming salamat sa inyo. Diyos na lang po ang bahala sa inyo.
Opo, opo. Sino ba, ah, opo. Sino bang inyong kasama ngayon dyan?
Andito po yung alang, uh, anak-anakan ko po na si Jane.
Opo, ilang taon na yan?
Mamaya po na pupunta.
Ilan?
Ano pa lang po si Jane? Ilang taon ka na, Jane? thirty-six po siya.
Ano po, thirty-six?
Opo.
Opo, pwede bang ka- makausap si Jane?
Jane, pwede ka daw ba makausap?
<clears throat>
Jane, oh, si TedFailon. Good morning ka.
Hello po, sir. Good morning.
Hello. Jane, taga saan ka, Jane?
Dito po sa Calapacuan.
Oo, dyan sa Subic, ano? Sa Zambales? Oo, sige. Ah, ka, ah, bali, kaano-ano mo si Nanay Lily?
Opo. Ah, ano po, tumutuloy lang po ako sa kanya.
Oo, sige.
Alaga, alaga niya po ako.
Oo, sige. So, Jane, may asawa ka na ba?
Ano po, meron.
Oo. Na, nasaan ang mister mo?
Na, nasa Bulacan.
Opo, sige, sige. Ganto, Jane, ha? Oo, ah, alalayan mo lang si Nanay Lily kasi sabi niya na-stroke na daw siya, eh, no?
Opo.
Oo, painumin mo ng tubig, pahingayin mo ng ah, maayos at ah, kami eh, may, may paunang maiaambag lang laman, ha, para dito sa pagbabili ng gamot para kay Tatay Rolando.
Opo.
Okay?
Opo.
O, gabayan mo lang si Nanay Lily, ha?
Opo.
Please lang, please. Oo, okay, sige. So, Jane, oo, sabihin mo kay Nanay, abangan, abangan niya yung tawag ng staff namin, okay?
Sir.
Okay.
Abangan niyo rin yung tawag ng staff.
Oh, sige.
Uh,
Okay. Salamat sa iyo. Salamat sa iyo, Jane.
hello po.
Salamat sa iyo, Jane. Nanay Lily.
Sige po.
Opo.
Po.
Opo. Nanay Lily, salam- salamat po sa inyo pong panahon. Kami po ay nakikiisa po dito sa inyong uh, kina- Opo.
Maraming maraming salamat din po sa inyo.
Opo, opo.
Salamat sa tulong pong iaabot niyo sa asawa ko po.
Opo, opo, opo. Sige po, nanay. Sige, abangan niyo po agad yung tawag po ng aming staff.
Pero sa TedFailon, pwede po ba kitang makausap?
Mm-mm.
Gusto ko lang po kasi magiging honest po. Kasi pagdating ko dito kanina, sinisingil po ako sa ilaw namin. Pwede po ba akong magbawas para mabigyan ko lang yung bayad ng ilaw dito po para hindi po ako maputulan?
Opo, opo, opo. Sige po, maaari niyo ho munang...
Sa ipadala niyo po.
Opo. Opo, maaari niyo pong kunin muna doon po sa aming ipapadala po na labing limang libong piso, nanay, ha?
Opo, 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 salamat po.
Opo.
Ayoko lang po magsinungaling pero yung tira po ibibigay ko po talaga doon sa may-ari ng bangka. Ayoko humawak ng pera po. Kasi sila naman nakakaalam sa mga resita po.
Opo, sige po. Opo, sige po. Okay po, nanay, ha? Sige po. Importante po lamang po.
Sige po, ma.
Sige. Opo, opo. Sige po. Salamat po.
Sige po, maraming maraming salamat po.
Opo, opo.
God bless you po.
Ah, salamat po sa inyo. Salamat po sa inyo, Nanay Lily. Thank you po. Sige, si Nanay Marlie Lily Galinzuga, ang kinakasama po nitong napuruhan ano po na si Rolando Lumapaz.
TedFailon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.